Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, samahan niyo ako magluto ng adobong sitaw. Ayan, actually, nahiwa-hiwa ko na siya habang may kaganapan doon sa labas na halos nandun lahat yung mga kasama ko sa balcony. So, hindi na ako nakisali doon. Pero ipapakita ko sa inyo kung ano yung ganap doon sa labas na ang daming tao nagkakagulo. So, pakita ko muna sa inyo na tapos na ako maghiwa-hiwa while nagkakagulo sa labas. So, ipapakita ko sa inyo ang mga nahiwa ko na at ang gagawin ko at lulutuin ko for tonight. Ayan, so ito guys. Ayan, so yan yung sitaw. And then yung sibuyas tsaka bawang. And ito yung isasahog ko, yung balon-balunan at saka yung puso. Puso siya. Ewan ko anong puso yan. Basta puso siya ng manok ata. Ayan. Yan yung uulamin natin for today, for tonight. So, bago ako mag-start magluto, magsaing muna ako para at least sabay-sabay siyang maluluto. Ayan, habang nagluluto nga ako, at least nakasalang na yung rice natin. Then, ipapakita ko sa inyo ang kaganapan doon sa balcony para alam nyo at nakikita nyo kung ano yung ganap sa balcony. Okay? So, ayan guys, nakapagsaing na ako. Ayan. Saing na tayo and then magluluto na tayo. Mag-start na tayo magluto. Kuha muna pala tayo ng sili. Ito yung aking sili. So, dadagdagan natin ng sili yung ating ingredients para mas spicy ang ating niluto. Kahit konti lang, ano, mga dalawa, tatlong sili lang ilagay natin. Di ba usually naman ang adobo nilalagyan ng mga sili, di ba? So, meron na rin tayong Datu Puti na suka. Wish ko lang, dumating ang panahon na may sponsor tayo. And ang ating toyo. And then, meron din tayong betchin dyan, yung betchin natin. Hanapin ko mamaya. And oyster sauce. Hindi ko alam kung paano bigkasin ng oyster. So, guys, ano, ha? Linis na siya, te. Buksan muna natin yung ano, yung stove. Yan, buksan na natin yung stove. Yan, so, guys, hindi ko na maipakita sa inyo yung ano, yung kaganapan dun sa labas dahil nga nakakatakot talaga mag-video. Nakakatakot mag-video, baka katapusan ng buhay natin dito sa Dubai pag nag-video tayo ng mga ganun. Kasi bawal talaga mag-video ng mga ganyan-ganyan na may mga nasusunog or whatever. Bawal talaga. So, para safe tayo, iwas tayo sa mga video ganun.
So ayan guys, magluto muna ako and update ko kayo pag naluto na yung aking adobong sitaw. Ayan, igisa muna natin yung sibuyas. Guys, actually, di ako talaga, ano ha, professional na cooker ha. Hindi ako yung talagang marunong magluto. Actually, bago ako magluto, sinesearch ko muna talaga sa YouTube. Ayan, so, ipa-golden brown muna daw natin, sabi sa YouTube. So, ayan. Tapos, lagay natin yung bawang. Ayan. Tinabi ko yung sibuyas muna para yung bawang, maluto natin siya. Ayan. And isabay na natin yung hiniwa-hiwa kong sili. Ayan. Ayan. How I wish na masarap talaga itong niluluto ko. Ayan. So, ano muna natin guys, ipa-golden brown muna natin yung sibuyas. And then after that, ilalagay natin yung balon-balunan at saka yung puso ng manok. Ayan. So, mamaya ulit guys. So, ayan, ilagay na natin yung ating sahog. At i-mix lang natin siya. Ayan, mix lang natin siya. And then, lutuin lang natin ng mabuti. And takpan muna natin siya at least maluto naman yung ano niya, yung itong balon-balunan tsaka yung puso ng manok. Ayan. Para may ano siya, may lasa siya. Actually, wala akong ano guys, wala akong tawag niyan, wala akong Magic Sarap. Ayan, nakahingi tayo ng Magic Sarap. Nakahingi tayo ng Magic Sarap sa aking ka-boardmate and I'm so lucky na meron siya. And nabigyan niya tayo kahit sabi ko isa lang naman. And lalagyan natin siya ng Magic Sarap. Ayan, pakita ko sa inyo ha, nalalagyan natin siya. Wait lang. Ayusin ko lang tong ano ko. Pinakamamahal kong tawag ito, tripod.
Ayan, lagyan natin siya, ha?
Tapos na. Ay, baka lumapon.
Ano meron dyan sa labas?
Ha?
Sunog.
Shooting, day. Naghanap sila ng extra ano.
Sunog?
Oh.
Ay! Ano ba?
Naghanap sila ng extra nga, yung tatalon daw sa third floor. Pero ano, naka-video naman ni Tali daw. Pero salita talaga.
Hintay kami Ate Stella, hintay
Di, ano ba totoo talaga? Ano totoo talaga?
Sunog!
Ayan. So, yung isang kasama namin napapraning siya kasi hindi niya alam kung anong nangyayari. So, ayan, nalunod din natin yung ano, yung Magic Sarap. And then, lagyan natin siya ng tubig. Diba guys? Ganon. So, ayan, lagyan na natin siya ng suka. Ayan. And then, toyo. Konti-konti lang. Ano yung, tansyahin muna natin yung lasa niya. Ayan. Tapos, kunin natin yung oyster sauce. Ito yung oyster ko. Ayan. Yung oyster sauce natin. Ayan. Ihuli lang natin yung sitaw kasi guys, ayokong malata yung sitaw kasi gusto ko fresh pa rin. And tikman na natin kung feeling ko okay na siya and masarap na siya. Swak naman siya sa panlasa ko. Ayan. So, takpan na natin itong suka at saka toyo and itabi natin ito dun sa kwarto ko kasi pag dito nilalagay sa kusina guys, kinabukasan nawawala. So, ang huli nating ilalagay ay ang sitaw. Ayan. Hanggang ngayon guys, ang dami pa rin tao dun sa balcony. Ang dami pa rin tao sa labas kasi nga, yun ang aming nasunog. Tapos ano, Hindi tayo makapag-video doon, hindi tayo makapag ano doon, tawag niyan, makapagkuha ng update doon kasi bawal talaga yung video-video na ganyan. Bawal talaga yung ano, yung nagpi-picture ka ng mga nangyayari dito kasi hindi ko naman talaga alam na bawal yung mga ganyan. Pero as far as I know, kami mga rules ng ganyan. So, para iwas lang tayo at hindi tayo mapahamak, ano lang tayo, iwas na lang. So, ayan na guys. So, ayan na guys, nalagyan na natin yung sitaw. And then, pakuluin lang natin siya and takpan muna natin para ma-absorb ng sitaw ang ating mga ingredients na nilagay. So, ayan. Ayan, so next to the line is maglinis muna tayo kasi tawag niyan, para wala tayong kalat dito for tonight's video. Ayan, habang pinakukuluan muna natin yung ano, maglinis tayo dito at maghugas ng pinaggamitan natin. Actually, marami akong hugasan kasi yung ibang ka-workmate ko dito, hindi talaga naghuhugas ng mga kaldero niya. Ewan ko ba sa kanila. So, ayan guys, I'm so happy dahil nagkakaoras ako maglinis ng ating mga gamit.
Sugar babe? Sugar babe. Tinanggal niya yung kasi tatlo yung bed niya. Ito yung isa nilabas namin. Kasi di ba doble-doble yung doon. Tapos tinanggal ko yung ito kasi yung sa akin. Kasi dalawa yun, di ba? Magkapatong. Inauntog ako. So, nilagay ko sa taas ngayon, nilabas niya to. Saan ko ilalagay? Sa bukasan.
Isa lang yung kanya.
Dalawa pa rin.
Ah, dalawa pa.
Pero sa akin yung isa na lang. Kasi, eh, ganun ako maupo eh.
Sa balcony nyo na lang ilagay, Day.
Saan?
Sa balcony na lang.
Sa balcony?
Ayan, so hugas tayo. Dami natin hugasan. Tingnan nyo guys, ang dami natin hugasan. Ayan, yung mga hugasan natin. Ayan, as you can see, ang dami. Kaya laban lang sugar. Laban lang sa mga ligpitinin at hugasan kasi para din sa atin yan. Sa cleanliness.
Cleanliness. Ayan. So itong mga babae, mga hinayupak na to, sabi ko, huwag na sila maglagay ng mga ano, ng mga ano sa lamesa kasi yung ipis, binabahayan na ng ipis. So ayan. Sabi na natin gawin. Mag-ano muna tayo habang pinakukuluan. Pahinaan na natin para hindi malata yung sitaw. Ayan. Nakalimutan kong pahinaan. So after nito, kakain na tayo. Dami talagang hugasan dito. Yung gabi-gabi naglilinis na. Naghuhugas ka sa mga pinagkalatan nila. Sa umaga, ganun pa rin guys. Maghuhugas ka pa din ng mga ano nila, mga pinaggamitan nila na hindi nila kayang hugasan talaga. Ewan ko ba, ang hirap talaga makipag-argue sa mga taong ano, sa mga taong hindi marunong mag-consider, ay consider ng mga bagay. So sabi lang nila, wag na lang pakialaman, ano na lang, ilagay lang. Hindi naman pwedeng ilagay lang kasi nga yung ano namin dito, yung mga ipis. Yung mga ipis sa sako. Nag-hi and hello sila lahat. So, mas better hugasan na agad para hindi magkaipis. So ayan, check muna natin yung ating adobong sitaw. So ayan na yung finished product natin guys. Pinatay ko na para hindi malata yung ating sitaw. Kasi pangit ang latang-lata na sitaw.
Ayan, natikman ko siya. Perfect naman siya. Perfect na perfect. So, ayan na guys, ang ating finished product. Ito yung kakainin ko ngayon. At ito lang yung rice ko. And ito yung babaunin ko bukas. At ito yung pang dinner ko ulit bukas. So, ayan, happy tummy tayo and craving satisfied tayo for tonight's video. Ayan. Diba? Perfect. So, ayan, tapos na rin ako maglinis. Nilinisan ko muna siya bago ako kumain. And ito na lang yung natitirang hugasan ko, yung pinaggamitan ko sa pagluto ko. So, all in all, nalinis ko na rin lahat. So, kakain muna ako guys and tatapusin ko na rin tong aking video. So, para kasi gusto kong kumain ng yung wala akong sinasabi. Ayoko rin habang kumakain ako nagsasalita ako. Ayoko ng ganun. So, thank you so much guys. Please don't forget to like, comment, and share. And lalong-lalo na sa inyong pag-comment guys. Para naman kahit papaano na-appreciate ko kayo kung sino man kayo. And na ano kayo, nasi-shout out ko kayo every time na nagla-live tayo. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload natin. And thank you so much guys. I love you all. Bye! Bye!